Oh, ayan oh. Bago dating si Pinsan Waray. Tingnan natin kung may huli yan mga idol. Tulungan natin.
Bilisan mo, abot na. Hagot naman siya.
<laughs> Ayun na yung bangka. Bangkang maliit. Tingnan natin ang huli ni Pinsan Waray. Mga idol.
Bigay lang.
Ayan oh.
Lali.
Oh, ayan oh, mga idol oh.
Oo. Ano?
Oh, tsamba.
Tambak na.
Chamba, oh. Chamba, ano chamba?
Tsamba lang yan mga idol ha.
Pangalawa na yan.
Pangalawa na ganyan.
Ah! Ano kaya? <laughs> Mukhang ito ba yung Ilaw na naman body?
Tsamba. Kitang-kita sa camera eh. Ano ba yun?
<laughs>
Ay, mababiolation tayo nito.
Ilaw na naman body?
Ang ano, ang
thirty-eight, thirty-nine, thirty-eight?
mga matambaka yan, mga matambaka mga idol ha.
Tayo tayo dyan.
Oh, yan, tulingan, matambaka.
Oh.
Ah, ay bakit ang suki namin nandito na?
Ay, pa pala hindi.
Ay, dito
Ay, hindi oh.
Ah, dito nga bibili.
ako bibili eh.
Hindi, doon sa Mulawin dapat.
Ano kaya ito?
Layo-layo dun.
<laughs>
Tingin ko ng kiluhan.
<laughs>
Pabili ako ng ano.
Kaya daw kiluhan.
Brad, yung mga tulingan na yan.
Oo. Oh. Pang ano?
Yung rice si Papay pala, umipo na.
Bade, bade, bade.
Pwede, pwede. Ayaw ng aming ano.
Kilo tatlo.
Tulingan, ilang
Tatlo na tayo, tatlo na tayo.
Dalawang kilo nito.
Ayan ang aming partihan mga idol oh.
bago tulingan.
Ingati ka.
Papartihan ni paring Joel.
Pares yan.
Yan ang gusto ko.
Ay, huwag magulo.
Ah, apat pala.
Sino?
Ay, tatlo lang pala tayo, tatlo. Parang hindi ko dala yung aking ano ah. Kaya pag mahanap ka mga idol, may dala ka kailangan plastic eh, no?
Ang ganda.
Ayan oh. Oh, tatlo lang pala tayo dyan.
Ganyan.
Hmm? Oh, ayan ang aming papartihan.
Oo, tatlo lang lahat yan.
Oh, kita nyo kung gaano karami ang aking nahingi ha.
Oo. Oh, to, oh, oh,
Oh.
Wala ko na din eh.
oh, oh.
Wala ko na kiluhan.
Ay, ito yung akin.
Oh, oh.
Hoy.
Oh, dali, oh. Hindi, oh, bigay.
Oh, yan. Oh, lalagay natin sa plastic mga idol ha.
Oh, yan, bye.
Kita-kita nyo naman ha.
Magkano ang kilo nito?
Sige.
Oh. Kailangan may baon kang plastic.
Oh, isa body, isa talaga.
Oh, yan. Oh.
Ang iyang ganyang matambaka.
So, ito po ang ating hingi mga idol ha. Kay paring Joel, marami.
Oh, puta, pare-paras siya, body.
<laughs> Hindi.
Pare-paras na tayo, ikaw naman eh.
Oh, ba't malalaki yan?
Malalaki.
<laughs>
Pinapipili, pinapipili ka, hindi ka pumili. Bago ngayon, malalaki daw, ano. Eh, walang nga.
Ba't malalaki ko?
Ay, nadali si kulang, oh.
Oh. Malalaki, malalaki rin to.
Sa'yo na nga ang latak.
Oh.
Sa'yo na ang latak, ano?
Ayun, kay tatay. Binigay sa tatay. Salamat.
Oh, pa isa, oh, pero na uli, oh. Dalawa na ito, oh.
Yung lalaw ko ng tulingan.
Ah, huwag ganoon. Bakit ka?
Magkano kang kilo ngayon ng kan? Matambaka?
Tama, tama lang.
Pakyawan? one forty?
one twenty lang. Ulo pa eh.
Ah, one twenty pakyawan.
Pag doon na sa palengke yan eh.
Ay, siya nga, patay
Palengke yan.
Sa palengke, mahal na, no?
ka na, no? Ano, sige.
Dublado yan.
Luwa ko bili, one sixty, one sixty yan.
Ang ating mga mga bataan, nakaw, <laughs> Nalit yung mga bata natin, oh. Wala. <laughs> Kakape pa eh.
Ito may ito kang kanyang matambaka.
Ay, bagong gising, nagkakape pa lang ang ating mga bataan.
Ano naman ako ng dalawang kilo?
Ayan ang ating mga bata, no?
Oo, oy.
Wala, na-late. <laughs> Oh, kadali na kami, oh.
Dati ka natin.
Ayan, oh.
Mahal na doon sa inyo pag nandun eh.
Ah. <laughs> Nalit ang ating mga tropa, eh.
Kaya dito na ako pumunta eh.
Ayan, oh, kinikilo na mga idol.
Ayun, laki nun eh.
Yan na, tatlong kilo na.
Ayan, oh.
Sige, sige.
Dalawang kilo lang. Dalawa lang dan eh.
Sige, tatloy mo na.
Gupitan mo na, sige.
Gupitan mo sa tiyo mo kaya.
Ah.
Ano naman itong taong ito ah?
Murang-mura na yan.
Kaya da, ilan nila kami tao doon.
Ay, di no, hanggang bukas.
Pakasa pusa.
Ikaw pala naman ah.
Yan, dalawa dagdagan na isa.
Oo, oh, yun oh.
Yan, oh. Tapos ito.
Ayan, kinikilo na mga idol.
Ayun pa pala. Eh, batong mo na dito, dalawang kilo yan eh.
Kaya nga.
Ano ba ito? Ah? Hindi pa pinatong din eh.
Yan, nalaglag na.
Yun, dalawa. Wag na, madumi na yun.
Ayan.
Wag na kuhanin yun.
Kikiluhin na ang ating mga ano, ang ating mga taplik.
O, isa.
O, sige.
<laughs> Yan, kilo-kilo aking taplik mga
O, di, sixty
Ay, siya, di na agad ang tuplik
idol, ha. Kasi
plus two forty.
na yan.
bibinta ko yan eh.
Kalahati.
three twenty, ano?
Oh, ayan oh.
Gawin na natin
Yun, meron pang dalawa.
One fourth.
three fifty.
Oo nga, three fifty na.
Daga na ng isda.
Oo.
Hiling, mahiling pa yun.
Oh.
Eh.
Ilan na, ilan? Gagawin ano?
three fifty.
O, yun, oh. Oh.
three fifty na para kon.
O, yun, oh.
Yan.
Dito kayo, Ray, pang four hundred sa akin, dito.
Apaw, tambak oh. Sarap niya, no?
Sa manager.
Kay ano eh, kay Missus Oh, dagdagin, para four hundred, dahil pa, para four hundred na, oh, di,
Oh, yan. Pag, pag ito mga idol sa puno ang, binta,
Dito, pang four
oh.
ang bibili ka,
hundred, dito, dito.
Oh, four hundred na rin, oh.
mas mura dito mga idol sa
Kinain ng pusang
Bumi.
puno.
tapli ko ka.
So, yan oh. Shout out sa lahat ng taga-tabing dagat. Lalong-lalo na kay paring Joel, yan si Joel oh.
Ay, dito na mabibili yan.
Yan ang masipag yan, si paring Joel.
Oo, ay, ito, mahal na mahal.
Yan ang gusto ko kay paring Joel, laging ano, umaga.
Hoy.
<laughs>
Hoy! Pagdating ko sa kanila, ano na, two twenty na yata. Ay, grabe ka.
Oh.
Okay, una ko.
Saya.
Una na kayo. Ayan, si Pinsan Joel, oh, agot oh. one twenty ang takbo. Oh, yan oh. Bilis oh. Hmm. Good morning sa ating lahat.